Tataas pa rin ang presyo ng mga produktong petrolyo sa mga susunod na linggo. Ito ang sinabi ni Director Rino Abad ng Oil Management Bureau ng Department of Energy ukol sa magiging presyuhan ng petrolyo. Ginawa ni Abad ang pahayag nang ianunsyo ng Saudi Arabia at ng iba pang oil-producing countries na babawasan nila ang produksyon ng krudo hanggang matapos ang taon. Ayon kay Abad, noong Mayo pa naging epektibo ang anunsyo ng Saudi at nararamdaman ng araw ang taas presyo hanggang ngayon. Nagtataka si Abad kung bakit nag-anunsyo ulit ang Saudi ng bawas produksyon sa krudo, kaya makahahanap muli ng dahilan ang malalaking oil companies na magtaas ng presyo sa petrolyo.
Yan po ang ini-expect natin kasi yung mga nakaraang tatlong buwan, eh, mukhang nasagad na po kasi na- na-stabilize na po ngayon yung price eh.
Yan ang ine-expect. Oo.
Pero itong announcement, alam mo, ito na naman po ang hindi natin makontrol eh.
Hmm. May bago na namang announcement.
Minsan, tina-timing po talaga nila ito eh.
Oo, oo.
Nang nakikita na rin nila ang nakikita natin na nag-stabilize ang price, biglang gagawa na naman po ng mga ganitong uh, statement na nasa totoo lang, wala namang talagang epekto to sa supply.
Tat ano, may
Kasi ganun lang din naman ang nangyari ng June, July, August eh.
Mm, mm, mm.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.